What's up mga karancho? Upo naman mga karancho. Upo. Damo-damo ko lang konti. Upo mga karancho, paggapang lang to. Walang balag. Papabayaan ko yung upo ko mga karancho. Dami kasing trabaho eh. Kapraso lang to mga karancho. Kapraso lang yung tanim kong upo na ere. Haba na usbong. Mabilisan lang kasi to mga karancho. Mabilisan lang na tanim yung upo eh. Mahaba na. Kasi pagka inabot ng Mayo to mga karancho, binabaha tong tumana namin eh. Kaya upo mabilis lang. Abril na. Abril. Good morning po pala mga karancho. April two. Ngayon. Tatlong tudling lang to mga karancho. Bali anim. Dalawang, tatlong tudling na pares-pares lang. Kaso maiksi lang to. Isang puto lang to mga karancho. Hindi ko na tinamnan yung, hindi ko na tinamnan lahat. Hindi ko rin kasi maasikaso eh. Puro trabaho eh. Tanim-taniman lang to. Oh, maganda.
Ay yata lumapad ng dahon na resan ko.
Ah, ayaw mo maglaban eh.
Ay, ay lumapad ng dahon, dat ganon.
Ayaw ko ba?
Pero malalaki na, malalaki naman ang katawan.
Ay, hindi, kaya naman eh. Pag ako niyan, saka lalaban, hindi pa tumatalab ang guwan eh.
Ha?
Hindi pa tumatalab yun. Kamakalawa lang eh. Linggo lang eh.
Nine days, nine days, nine days ang talab nun eh. Siyam,
Mukhang bukas yan, medyo ipapatalab na yan.
siyam na araw.
Hindi pa? Sa akin, nagsiinit pa. Matuloy mo makalawa ng buwan.
Gagapang na.
Kaya ako na sa akin, sinanawabi ah. Ang hirap lang yun eh.
Mahaba-haba na yung mga usbong nito mga karancho. Pero ang dahon niya maliliit pa. Dapat ang dahon niyan mga karancho, sinlaki ng pamaypay. Oh, tulad nito mga karancho, ang haba na oh. Dapat ang dahon dito niyan mga karancho, sinlapad ng pamaypay dapat ang dahon niyan. Ang dahon nere, kiliit-liit eh. Pero nakapagwano na ako rito mga karancho. Tigisang dakot. Tigisang dakot lang mga karancho ang nilagay ko rito. Kada isang puno, isang dakot na guano. Kaya hindi ko pa na-sprayan to ng insect, insecticide eh. Baka mamayang hapon, na-sprayan ko ng insecticide to mga karancho. Hindi ako nakakabili pa eh. Kakapraso naman to mga karancho. Tanim-taniman lang to. Hindi totohanan tanim to. Para bang naglalaro lang. Masabi lang na may tanim. Yung mga, kus, mga ano, mga insekto mga karancho.
Yun lang mga karancho. Salamat.